Mga Pinoy doon ho sa may Qatar, malaki ang pananalig na gagampanan ng nasabing bansa ang malaking papel bilang peace mediator upang makamit ang pangmatagalang ceasefire sa pagitan po ito ng Iran at ng Israel. May update dyan ng Bombo Radyo Iloilo.
Malaking pananalig ng mga Pinoy sa Qatar na magagampanan ng nasabing bansa ang malaking papel nito bilang peace mediator upang makamit ang pangmatagalang ceasefire sa pagitan ng Iran at Israel. Ayon kay Bombo Joseph Rivera, international correspondent sa Doha, Qatar, kilalang nasabing bansa sa matagumpay nitong pangunguna sa negosasyon sa mga grupo mula sa Afghanistan, Sudan, Lebanon at maging intra-Palestinian factions, kung kaya't nakamit nito ang reputasyon bilang isang credible mediator. Una nang sinabi ng mga analyst na maaring maging mahirap ang mediation dahil sa malalim na pinag-ugatan ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng Israel at Iran na lalong pinalala ng missile attacks at cyber warfare. Sa kabila nito, ang mga diplomatic circles sa rehiyon katulad ng European Union at United Nations ay positibo at sinabi na welcome ang anumang credible effort upang maiwasan ang full-scale regional war. Kaninang umaga oras sa Pilipinas nang pinaulanan ng missile ng Iran ang base militar ng Estados Unidos sa Qatar bilang ganti sa inilunsad ng U S na airstrike sa tatlong nuclear sites ng Iran. Kasunod nito ay sinabi ni U S President Donald Trump na mayroon ng ceasefire agreement sa pagitan ng Iran at Israel. Ngunit nilinaw naman ng Iran na wala pang konkretong kasunduan. Baliktad ito sa sinabi ni Trump.
Mister Trump claims that this was brokered by the Qatari government, which is, uh, thank you if that will be the case. As you know, Qatar has always been a peace broker, and uh, I will not be surprised if Qatar played a very, very important role uh, sa pag-achieve ng ceasefire.
Si Bombo International Correspondent Joseph Rivera. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio! Bombo!